Rails. Parada. Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Puntang Quiapo. Uy.
Para saan ba yan?
Ewan ko. Ah, may, ito eh. Tagal. Para sa mahal na araw yan. Uy. Maputol yan. Ah, putol na oh. Parada, Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Daming tao, ano? Ah, binubuhat na oh. Ano yung hanap niyo? Kapatid mo? No, lo.
May nabubuhat ba yan?
Sayaw na, na. Dami kaya nagbubuhat yan. Sikipan kaya yan.
May tao pa sa taas.
Mahina ang puso mo dyan ah. Himatay ka talaga dyan. Kaya sayaw na oh, sa bigat. Anong oras kaya darating si Quiapo yan? Layo-layo. Oh. Galing Blumentritt yata ito eh. Di masalang dumaan. S M Lazaro, daan. Na. Bigat kaya yan. Atras-atras sa bante oh.
Magagawa pa sila yung mag Magagawa sila mga
Ha? What? Palit-palitan. Nag-aatas sa bante na oh. Daming tao yan. Sikip.
traffic tuloy.
Traffic talaga yan. Mga babae, babae, lalaki, o mga bata pa. Nag-edad pa ng mga seventeen, eighteen yan. Oh.
Kasi wala pang sinilas, no?
Oo.
Paano gumagapang sila mga ano?
Walang sinilas yan. Sugat. Hala. Atras. Nag-aatras abante eh. Oh. Nag-aatras. Baka dito dadaan yan.
Ah, dito?
Nalalo na dito, sirado. Oh. Hala.
Wala, mabigat.
Lap, lapak.
Kaya? Kaya?
Ewan ko, bakit may umatras sila? Baka may na ano, or nahimatay.
Ay, ay, matay.
Oh, abante na naman. May gulong pala yata eh, oh.
Tinulak nila, no?
Tulak.
Ganun kasi ano eh.
Ah, may gulong.